Hoy, sandali lang at makinig, Diyos ay naghahanda ng isang bagong bagay para sa iyo. Hindi ito tungkol sa bukas o tungkol sa isang araw. Ito ay ngayon. Nakita niya ang iyong mga pakikibaka, ang iyong mga pagkadapa, at ang mabigat na katahimikan na tinangka mong ikubli. Pero tama na. Ang bigat na iyon ay hindi na para sa iyo upang pasanin. Diyos ay nagbubukas ng isang bagong daan, at ito ay para sa iyo. Hindi mahalaga gaano karaming beses mong naisip na hindi ka kaya, hindi mahalaga kung ano ang nagkamali. Handa ka na bang iwan ang lahat ng iyon sa likod? Huwag masyadong mag-isip. Buksan ang puso at gawin ang unang hakbang. Ang bagong simula na talagang kailangan mo ay nag-umpisa na. Hindi ako narito upang magbigay ng isang magandang talumpati o punuin ka ng walang laman na mga pangako. Narito ako upang sabihin sa iyo ang isang bagay na kailangan mong harapin, ang pag-uulit ay hindi na opsyonal, ito ay kinakailangan. Marahil ay nasanay ka na sa sakit, sa parehong paulit-ulit na mga pattern, sa parehong mga palusot. Pero ang katotohanan ay hindi ka nilikha ng Diyos upang mabuhay sa mga mumo ng pag-asa o upang mag-survive ng paalibadbad, kumakaripas ng oras. Alam niya eksakto kung ano ang iyong pinagdaanan. Alam niya ang mga pagkakataong ngumiti ka upang ikubli ang sakit, ang mga araw na ayaw mong bumangon mula sa kama, at ang mga gabi na naramdaman mong maliit ka sa harap ng mundo. Ngunit ngayong araw, malinaw na umaalingawngaw ang kanyang tinig, tumayo ka. Mayroon akong mas magandang bagay para sa'yo. Kung sa tingin mo'y nag-exaggerate ako, huminga ng malalim at tingnan mo ang loob mo. Naramdaman mo ba ang hindi mapakali? Ito ay patunay na hindi ka ipinanganak upang maiwan. Diyos ay naghahanda ng bagong daan, at ito ay hindi nakasalalay sa iyong lakas, kundi sa iyong kahandaang magtiwala. Sapat na ang pagpapaliban, ang bagong simula ay ngayon. Ilang beses mo nang ipinagpaliban ang mahahalagang desisyon dahil natatakot kang magkamali muli. Ilang pagkakataon na ang iyong pinalampas dahil sa akala mong hindi ka sapat. Hayaan mo akong sabihin sa iyo ng buong katapatan, ang bagong simula na inihahanda ng Diyos para sa iyo ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Hindi ito tungkol sa hindi na muling magkakamali. Ito ay tungkol sa transformasyon. Ito ay tungkol sa pagsusulat muli ng iyong kwento ng may pananampalataya, kahit pa may mga pilat. Tigilan mo ang pag-isip na darating ang tamang oras na parang isang himala. Ang tamang oras ay ang sandaling nagpapasya kang magbago. Binuksan na ng Diyos ang pintuan, pero ikaw lang ang makakatawid dito. At ang pagtawid sa pintuan na ito ay nangangahulugang iwanan ang nakaraan, hindi lamang ang nangyari sa iyo, kundi pati na rin kung sino ka na naging dahil dito. Magsimula muli hindi madali, ngunit nakakalaya. Magiging direkta ako, huwag asahan na magiging komportable ang prosesong ito. Minsan, ang pagsisimula muli ay masakit, dahil nangangailangan itong bitawan ang mga bagay na matagal mong hawak, kahit na alam mong nasasaktan ka na nito. Pero pakinggan mo ito, ang sakit na yon ay walang kasing halaga kumpara sa kalayaang naghihintay sa'yo.
Hindi ka nilikha upang mabuhay na nakakabit sa iyong mga pagsisisi o sa mga sinasabi tungkol sa iyo. Hindi mahalaga kung ilang beses kang pinaramdam na hindi ka karapat-dapat sa kahit ano maliban sa kung ano ang mayroon ka ngayon. Hindi ka nakikita ng Diyos tulad ng pagtingin ng iba. Alam niya ang tunay mong halaga kahit na ikaw mismo ay nagdududa rito. Kaya, magkakaroon ng mga sandali na pakiramdam mo ay naliligaw ka sa iyong landas. Magtatanong ka kung talaga bang kaya mong magsimula muli. Pero dito mo kailangang alalahanin, hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng sagot, kundi tungkol sa pagtitiwala na inihanda na ng Diyos ang katapusan ng paglalakbay na ito. Bitawan ang pagtutol at tanggapin ang pagbabago. Bakit mo iginigiit na kapit-tuko ka sa mga bagay na hindi na mabuti para sa iyo? Alam kong mahirap bitawan ang ilang mga bagay. Minsan, ang sakit ay nagiging pamilyar na sa kakaibang paraan, parang mas ligtas pa kaysa sa hindi pa nalalaman. Pero kung patuloy kang tututol sa pagbabago, paano mo inaasahan na maranasan ang bago na inihanda ng Diyos para sa iyo? Tama na ang paulit-ulit na pag-iisip sa lahat ng nagkamali. Hindi iyon ang magtatakda sa iyo sa hinaharap. Hindi ka nakikita ng Diyos bilang isang nabubuhay na kabiguan, nakikita ka niya bilang isang tao na may mas malaking layunin kaysa sa iyong mga pagbagsak. Ngayon, binibigyan ka niya ng isang regalo, isang bagong pagkakataon. Pero ang regalong ito ay maaari lamang mabuksan kung titigilan mo na ang pagkapit sa mga dahilan, takot, at pagsisisi. Tigil na ang pag-aabang ng pagsang-ayon ng iba. Isa pang mahalagang bagay, hindi mo kailangan ang pahintulot ng kahit sino para magsimulang muli. Ilang beses mo nang hindi sinunod ang iyong puso dahil inaantay mo ang pag-apruba ng iba. Sasabihin ko sa iyo, hindi lahat ay maintindihan ang proseso ng iyong pagsisimula at ayos lang iyon. Naiintindihan ng Diyos. Hindi niya inaasahan na ang buong mundo ay kakampi mo. Ang inaasahan lang niya ay magtiwala ka sa Kanya. Maaaring manghusga ang mga tao, magduda, at kahit subukan kang panghinaan ng loob, pero ang nagpapanatili ng iyong simula ay hindi sila. Ito ay ang Diyos. At, kapag nagdesisyon siyang buksan ang isang pinto, walang makapagsasara nito. Ang nakataya ay ang iyong panloob na kapayapaan. Kung may isang bagay na kailangan mong protektahan mula ngayon, ito ang iyong kapayapaan. Ilang beses ka nang nagparaya ng iyong kapayapaan para mapasaya ang iba o para subukan punan ang kahungkagan gamit ang mga bagay na lalo ka lang pinapagod. Kailangang matapos na ang siklong ito. Ang pagsisimulang ibinibigay ng Diyos sa iyo ay hindi lang pagbabago ng tanawin, ito ay isang kumpletong muling pagtatayo ng kung sino ka sa loob mo. At maaaring kailanganin mong iwanan ang ilang tao at sitwasyon. Maaaring ibig sabihin nito ay magsabi ng hindi sa ilang bagay na lagi mong sinasabi ng i.
Dahil ang pagsisimula muli ay pagtutunan rin ng pagpapahalaga sa sarili at pagsasabing, mas mahalaga ang aking kapayapaan. Magtiwala kahit hindi mo nakikita lahat. Maaaring iniisip mo, paano kung hindi ko alam kung ano ang susunod na hakbang? Hayaan mong sabihin ko ito sa iyo, ang pananampalataya ay hindi ang makita ang buong daan, ito ay ang pagtitiwalang sa bawat hakbang na gagawin mo, ipapakita ng Diyos ang tamang direksyon. Huwag mong subukang kontrolin lahat. Basta't gawin mo ang unang hakbang. Maaaring hindi mo maramdaman ang agarang pagbabago, pero ganito nagaganap ang malalim na mga pagbabago, mula sa loob patungo sa labas, hakbang-hakbang, araw-araw. Huwag mong maliitin ang kayang gawin ng Diyos sa iyo. Ilang beses ka nang tumingin sa iba at naisip, kaya nila, pero ako hindi. Ito ay isang kasinungalingang kailangan mong kalimutan na ngayon. Hindi mahalaga kung saan ka galing, kung ano ang nawala sa iyo o ilang beses kang nagkamali. Hindi pumipili ang Diyos ng mga bihasa, siya ang nagkakaloob ng kakayahan sa mga pinili niya. At ikaw ay napili para sa bagong simula. Maaring hindi mo pa nararamdaman na handa ka, ngunit hindi ka niya tinawag para maging perpekto. Tinawag ka niya upang ma-renew. Ang bago ay naghihintay sa iyo. Ang tanging bagay na kulang upang maisakatuparan ang lahat ng ito ay ang iyong desisyon. Dahil ang inihanda ng Diyos para sa iyo ay handa na. Naghihintay lamang siya na sabihin, tinatanggap ko. Kaya, sabihin mo sa akin, handa ka na bang tumigil sa pagtingin sa nakaraan at sa wakas ay yakapin ang bagong yugto na nasa iyong harapan? Huwag kang palinlang na iniisip na mayroon ka pang maraming oras upang gawin ang desisyong ito mamaya. Huwag mong ipagpabukas ang maaaring magbago ng iyong buhay ngayon. Ilang beses mo nang sinabihan ang iyong sarili, mamaya ko na gagawin, bukas ko na iisipin ito. At ang resulta ay palaging pareho, lumipas ang mga araw, pati na rin ang mga oportunidad, at ikaw ay nanatiling nakatali sa parehong siklo ng pagkadismaya at pagpapaliban. Tinatawag ka ng Diyos para sa isang ngayon na nagbabago ng buhay. Hindi ito isang imbitasyon upang hintayin ang perpektong mga kondisyon dahil wala namang perpekto. Ang imbitasyon ay magtiwala na, kahit sa gitna ng mga kawalan ng katiyakan, alam na niya eksakto kung saan ka dadalhin ng landas na ito. At alam kong hindi madali ang desisyong ito, ngunit alam mo ba kung ano ang mas masahol pa? Ang magpatuloy sa buhay na parang nabubuhay ka lang, kung saan ang mga araw ay tila magkakapareho at ang puso mo ay nananatiling walang laman, naghihintay sa isang bagay na hindi dumating. Hindi ka nag-iisa marahil iniisip mo, pero hindi ko alam kung saan magsisimula. Naiintindihan ito dahil nakakatakot ang magsimula muli. Ngunit ang katotohanan ay hindi kailanman hiniling ng Diyos na malaman mo ang lahat o gawin ang lahat mag-isa. Ipinapangako niya ang kanyang presensya, at sapat na ang kanyang presensya upang hawakan ang iyong kamay at gabayan ka hakbang-hakbang. Alam mo ba ang mga gabing iyon na umiiyak ka mag-isa sa katahimikan? Iyong mga oras na pakiramdam mo ay wala ka, walang lakas o direksyon. Nandoon siya. Nakita niya ang lahat.
At, gayunpaman, patuloy niya sinasabi, "Hindi kita iniwan. Mayroon ka pang malaking bagay na dapat maranasan." Maging tapat sa sarili mo, ano ang hinihintay mo? Isang patunay. Isang tanda. Isang perpektong sandali. Maaaring naghihintay ka na may sumagip sa'yo, pero ito ang katotohanan na kailangan mong marinig, dumating na ang pagsagip. Inilahad na ng Diyos ang kanyang kamay. Ngayon, ikaw na ang kailangang humawak dito. Ang pagsisimula muli ay hindi tungkol sa pagkawala ng lahat, ito ay tungkol sa pagkakilala sa sarili. Huwag tingnan ang pagsisimula muli bilang isang pagkawala. Hindi ito tungkol sa pagbura ng lahat at pag-aakalang hindi nangyari ang nakaraan. Ito ay tungkol sa pag-unawa na, kahit na may mga pagkukulang ka, maaaring gamitin ng Diyos ang bawat pirasong wasak ng iyong kwento para makabuo ng mas malaki at mas magandang bagay. Hindi mawawala kung sino ka sa pag-umpisa muli. Sa katunayan, matutuklasan mo ang isang bersyon ng iyong sarili na baka hindi mo alam na umiiral, mas malakas, mas mulat, at may tunay na layunin. Ilang beses mo nang sinabotahe ang sarili mo dahil inisip mong hindi ka sapat. Ilang beses kang sumuko bago pa man subukan dahil sa takot marinig ang ihindi o mabigo muli. Kailangan nang matapos ito ngayon. Dahil habang nakakapit ka sa takot, lumilipas ang oras at ang buhay din. Hindi ka na pwedeng paralisahin ng takot. Kung hinihintay mong mawala ang takot bago kumilos, maghihintay ka magpakailanman. Hindi nawawala ang takot, nababawasan ito kapag kumilos ka. Sa bawat hakbang na gagawin mo patungo sa iyong bagong simula, bababa ang takot at tataas ang kumpiyansa. Tandaan, hindi ka tinawag ng Diyos para maging perpekto, tinawag ka niya para maging matapang. Hindi niya gustong kontrolado mong lahat, ngunit magtiwala ka sa Kanya kapag tila walang kasiguraduhan. Maaaring maramdaman mo pa rin ang takot. Normal ito. Ngunit ang hindi mo dapat payagan ay kontrolin ng takot ang iyong mga desisyon. Napagdaanan mo na ang mga sakit na inakala mong hindi mo kakayanin at narito ka pa rin. Kung kinaya mong malampasan ang pinakamalupit na pagsubok, bakit iniisip mong hindi mo kakayanin ang pinakamagandang bahagi ng buhay? Walang sino man ang mamumuhay ng bagong simula para sa'yo. Narito ang isang masakit pero kailangang katotohanan, walang sino man ang makakapagsimula muli para sa'yo. Kahit ang Diyos ay hindi pipilitin yon. Binigyan ka niya ng malayang pagpapasya. Ang pagpili ay nasa iyo. Maaari niyang ihanda ang daan, suportahan ka at buksan ang mga pintuan, pero ang pagbibigay ng unang hakbang ay isang desisyon na ikaw lamang ang makakagawa. At huwag asahan na maintindihan o susuportahan ng iba ang lahat ng iyong mga pagpili. May mga pagsisimula muli na para sa iyo at sa Diyos lamang. May mga tagumpay na personal lamang. Ang opinyon ng iba ay hindi naglalarawan kung sino ka o kung saan ka pupunta. Mas kilala ka ng Diyos kaysa sa sinumang tao, at ang ginagawa niya sa iyong buhay ay hindi kailangan ng paliwanag o dahilan para sa sinuman.
Ang muling pagsisimula ay isang gawa ng pananampalataya at pagmamahal sa sarili. Ang pagmahal sa sarili ay ang pag-unawa na hindi mo kailangang maging bihag ng iyong mga sugat. Ang pagmamahal sa sarili ay ang tapang na magsabi, "Tama na, karapat-dapat ako sa higit pa rito." Hindi ito kayabangan. Hindi ito pagiging makasarili. Ito ay pagtanggap na ang iyong kwento ay hindi kailangang magtapos sa punto kung saan ka bumagsak. Kung mayroon ka pang hininga, mayroon ka pang pagkakataon. Hindi ka pinananatiling humihinga ng Diyos ng walang dahilan. Bawat araw na ikaw ay nagigising ay patunay na mayroon pa siyang plano para sa iyo. At ang mga planong iyon ay hindi maliit. Hindi sila kasya sa mga limitasyong inilagay mo sa iyong isipan. Huminto at mag-isip, kung ipagpapatuloy mo ang pamumuhay ng eksakto sa ngayon, nasaan ka sa loob ng 5 taon? Ang pag-iisip bang ito ay nagbibigay sa iyo ng kapayapaan o ito ay nakakapagbigay ng kabagabagan? Kung ito ay nagbibigay ng kabagabagan, ito ang kumpirmasyon na oras na upang kumilos. Ang unang hakbang ay simple, sabihin hindi kailangang gawing komplikado. Hindi kailangang maghintay pa ng ibang senyales. Ang unang hakbang ay ang buksan ang iyong puso at sabihin, "Tinatanggap ko, Diyos. Handa na akong mabuhay ng bago." Ito ang simula. Pagkatapos nito, bawat pagpili ay magiging mas malinaw. Pero kailangan mong magsimula. Kaya, sabihin mo sa akin, handa ka bang gawin ang hakbang na yun ngayon? Ang iwan ng takot at, sa wakas, mabuhay ayon sa inaalok ng Diyos sa iyo. Kung alam mo na kung ano ang kailangang gawin. Huwag nang tumanaw pa sa nakaraan. Tumingin sa hinaharap. Ang muling pagsisimula na matagal mo nang hinihingi ay nasa iyong abot na. Kailangan mo lang itong sunggaban. Lahat ng kailangan mong marinig ay nasabi na. Inihanda na ng Diyos ang daan, ibinigay na ang direksyon, at patuloy na naghihintay ng iyong tugon. Nasa iyo na ngayon. Hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng kasiguruhan o paghihintay na magiging perpekto ang mga sitwasyon. Ito'y tungkol sa pagkakaroon ng tapang na magsabi ng I, kahit takot, kahit hindi malinaw ang lahat. Bumangon ka, iwan mo ang nakaraan kung saan ito nararapat at umabante sa bagong bagay na naghihintay sa iyo. Walang perpektong oras kundi ang ngayon. At kung nararamdaman mo ang kaguluhan sa iyong puso, ito'y patunay na tinatawag ka ng Diyos para sa mas malaking bagay. Ihinto ang pagkapit sa mga dahilan, sa takot, at sa pag-aalinlangan. Ang muling pagsisimula ay hindi kabiguan. Sa kabaligtaran, ito'y isang akto ng tapang, isang testamento ng pag-unawa na ang iyong buhay ay hindi nagtatapos kung saan sinabi ng iba na magtatapos ito. Tandaan, hindi ka nag-iisa. Hindi lamang inihahanda ng Diyos ang daan, kasama ka niya sa bawat hakbang. Sa iyong mga pinakamalulungkot na laban, sa mga luha na walang nakakita, nariyan siya. At nananatili siya sa iyo ngayon, naghihintay lamang sa iyong pagdedesisyon na gawin ang unang hakbang.
Hindi ito kailangang maging malaking hakbang, sapat na ang isang simpleng galaw, ang pagsabing, "Tinatanggap ko." Baka isipin mo pa rin, paano kung bumagsak ulit ako? Sasabihin ko sa iyo ang totoo, bahagi ng buhay ang pagbagsak, ngunit hindi inaasahan ng Diyos na maging perpekto ka, ngunit ang pagkakaroon ng tiwala na itatayo ka niya tuwing mabubuwal ka. Ang inihanda niya para sa iyo ay mas malaki kaysa sa mga pagkakamaling nagawa mo. Ipahayag ang iyong muling pagsisimula kung naramdaman mong mensahe ito para sa iyo, huwag itong palampasin. Mag-subscribe upang patuloy na makatanggap ng mga nilalaman na magpapalakas sa iyong paglalakbay at magpapaalala sa iyo na bawat araw ay isang bagong pagkakataon. Magkomento dito, "Tinatanggap ko ang muling pagsisimula." Ipahayag ito bilang isang pangako sa iyong sarili. Gusto kong malaman kung paano tinamaan ng mensaheng ito ang iyong puso at kung anong damdamin ang ipinukaw nito sa iyo. I-like mo ito upang mas maraming tao ang makarinig ng mensaheng ito na nangangailangan din ng tawag na ito. Sama-sama, maaari nating ipalaganap ang pag-asa at pananampalataya. Ngayon ay ang iyong araw. Ang muling pagsisimula ay hindi tungkol sa isang araw. Ito'y tungkol sa ngayon. At ang desisyon ay nasa iyong mga kamay. Huwag nang maghintay pa, ang bago ay naghihintay na sayo.